Metro!
Kasama natin si Ginoong Sonny Africa, Executive Director ng Ibon Foundation. Sir, live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito. Good afternoon.
Ay, magandang hapon, Ma'am Lourdes. Kumusta na po?
Nagsimula, I think, 4 or 6 days na po itong sigalot between Iran at Israel. Ito ho ba'y may direktang epekto sa ating ekonomiya, Ginoong Africa?
Oo. Well, sa kagyat, syempre, depende pa dun sa pag-escalate ng gera. Pero syempre, yung dalawang mayor naman na epekto sa ekonomiya sa atin dyan ay yung una, yung displacement, syempre, ng OFWs dun sa Israel or sa ibang bahagi ng Middle East kung sakaling kumalat yung gera. Tapos, syempre, talaga palagi ang problema kung may gera sa Middle East, yung pagtaas ng presyo ng langis. At yung pagtaas ng presyo ng langis, mabilis na maramdaman sa pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo na ng bigas at iba pang imported na pagkain sa ating ekonomiya.
Okay, linawin.
Medyo sa ngayon, yes po, sorry.
Oh, go ahead, sir. Sir, go ahead. Sa ngayon po ay hindi pa natin mararamdaman?
Hindi. Sa ngayon kasi mababa pa naman yung pag-increase. I mean, malaki na rin. Kumpara dun sa bago pumutok yung gera, nasa about, I think, $65 per barrel yung langis. Ngayon nasa $72. Depende pa kasi kung anong mangyayari. Pero medyo delikado actually yung nabanggit ni President Trump noong isang araw. Parang sinasabi niya na mas handa na pumasok yung US dun sa paglusob sa Iran kasi gusto nga niya mahinto yung sinasabi nilang nuclear program. At kung pumasok yung US, sabi na kasi ng Iran, kung lantaran makialam na yung US, maliban sa kasalukuyang pagbigay ng intelligence, ng armas doon sa Israel, kung lantaran sumama na sila, na may banta ng Iran, susubigin nila, yung ibang, atakihin nila yung ibang base militar ng US dito sa region. At doon maging problema kasi yung mga lunsara ng US sa Middle East, yung Saudi, UAE, Qatar, Kuwait, Jordan, nandiyan ang mga base nila, pero nandiyan din ang pinakamaraming OFWs natin.
Oh, Sir Sonny, lilinawin ko lang po ah. May epekto ito, number one, sa ating mga OFWs sa Middle East, sa langis, sa presyo ng langis at susunod dahil nga po domino effect yung presyo ng mga bilihin.
Yes po, pero siguro yung qualification lang po, sa ngayon kasi hindi pa sigurado kung anong direksyon ng gera eh. Nagpipigil pa yung Iran dun sa pag-atake sa Israel, pero yun nga, kung masyado na makialam ang US, may bantang nag-respond rin actually yung Iran na pati sila i-escalate nila yung gera.
Okay, so sa ngayon hindi pa ito mararamdaman, Sir Sonny?
Well, sa ngayon, may mga nagpipili na ng mga OFW sa umuwi, mararamdaman na ng kanilang pamilya. Tapos yung sa ngayon, nasa about $70, $75 per barrel na langis. Depende kasi kung tumagal eh. Kasi kung magkaroon ng aregluhan at humupa yung gera, mababa din yung presyo ng langis. Pero yun nga, sa ngayon, ang tansya ay sa mga darating na linggo, darating na buwan, kung kakalat to, huwag natin kalimutan, nung kumalat yung gera dun sa Gulf War noong 1990 at dun sa paglusob ng US-Iraq noong 2003, grabe, dumoble ang presyo ng langis noon at grabe din yung epekto sa presyo ng bilihin sa Pilipinas.
Oh, pero Sir Sonny, sabi ho ng ating pamahalaan, meron ng mga bansa na pwede tayong kumuha at may pagkukunan din tayo ng langis na ibang mga bansa, hindi sa gitnang silangan. Walang ano yon? Walang epekto yon? Ibig sabihin, hindi ba yun makakatapal dito sa posibleng epekto nitong giyera sa gitnang silangan?
May global market kasi sa langis eh. So kahit may pagkukunan ng ibang langis sa ibang bansa, yung presyo ng langis sa pangkalahatan, kung kumalat yung gera sa Middle East, sa ngayon, alam namin, halimbawa kung sa Iran lamang, relatibong maliit, parang 15% lang yata ng langis mula sa Middle East ay galing sa Iran. Pero kung kumalat nga yung gera, sabi rin na ng Iran, iipitin niya yung dumadaan na langis dun sa Strait of Hormuz, sa kontrolado nila. Humigit kumulang 20 hanggang 30% ng langis, even galing sa Saudi, sa UAE, sa Qatar, ay dumadaan doon. At hindi pwede sabihin na kung kukuha nila sa ibang bansa, hindi ko alam kung sinasabi niya Dubai ba yan o sa Venezuela or whatever, maapektado yan kung maipit yung langis mula doon sa Middle East. Kasi nga may global na kasi market para sa langis.
Anong dapat gawin ho ng ating pamahalaan habang ano po, hindi pa talaga lumalaki ito pong naturang giyera ng dalawang bansa?
Well, sa ngayon, sa totoo lang, yung pagiging vulnerable natin sa imported na langis, imported na pagkain, sa kagyat wala magagawa. So, ang kailangan paghanda ng pamahalaan, kapag kumalat ang gera, tumaas ang presyo ng langis, kailangan maghanda siya magbigay ng suporta, ayuda talaga sa mga mahirap na pamilya, maging sa mga magsasaka. Kasi mga 30% more or less ng input halimbawa sa palay, imported eh. Yung sa fertilizer, yung sa krudo sa irigasyon, at iba pa. So, tataas talaga yung presyo ng pagkain. So, kailangan sa kagyat, suporta sa mga consumer at sa mga magsasaka, even mga mangingisda. Pero long term, hindi naman bago itong gera sa Middle East. Eh. Kailangan talaga sa pangkalahatan, over yung mas malalim to ng gobyerno, bawasan ang pagdepend sa langis bilang enerhiya, bawasan ang pagdepend sa imported na pagkain at mga inputs. Yun ang long-term na solution para hindi tayo ganong vulnerable sa siguradong sisiklab ng mga gera sa mga darating na taon.
Oo. Sa kabuuan, hindi po ba ganoon kalaki yung epekto sa Pilipinas ng giyera ng Israel at Iran kumpara sa ibang mga lugar sa Asia?
Ay, well, yung Pilipinas ay isa sa pinaka-import dependent sa enerhiya at pagkain sa rehiyon. Kaya pwede sabihin actually, isa tayo sa pinaka-vulnerable sa paglala ng gera sa Middle East ngayon.
Oh, oo. So dapat, sir, tama yung sinabi niyo, sana meron ng solusyon na mailatag, no? Kaya lang natakot ako, sir, baka mawala yung 20 pesos na kilo ng bigas. Oo, di ba, sir? Kasi sabi niyo kanina eh, may mga inaangkat din. Di baka hindi na matuloy yung 20 pesos na kilo ng bigas. Ang dahilan ng Israel at Iran, itong gawing dahilan ng gobyerno.
Kahit wala yung gera, hindi mangyayari yung 20 pesos bigas naman na yan. Para sa ilang libong pamilya lamang yan. Kaya lalo mawawala sa. Tama kayo.
Oo. Sir, maraming salamat sa inyo. Ha. Mabuhay po kayo. Thank you po sa inyong mga ibinahaging impormasyon sa amin. Thank you, sir.
Sige po, walang anuman. Ingat po. Salamat.
DZ.